Paano mag-remove ng screen recording sa control center ng iPhone? Sa control center na ito, makikita nyo itong screen recording. So paano nga ba siya gumana? So tap nyo lang yung screen recording para mag-countdown siya, then mag-start ng recording. So marirecord na yung screen nyo pag ganun. Pagka gusto nyo yung i-off, tap nyo lang uli. Mag-stop na yung recording. So ganun lang kadali. So paano nga ba siya mawala? Ang gawin nyo lang is punta lang kayo sa settings. Tapos scroll down, punta kayo sa control center. Dito sa control center, may makita kayo dyan na include controls. So makikita dyan yung screen recording. So ang gawin nyo lang para mawala doon sa control center is tap nyo yung negative sign nung nando sa kaliwang bahagi ng screen recording. Okay? Tap nyo lang yung negative sign. So after nyo mapindot yung negative sign, makita ko dyan remove button. So tap nyo lang yung remove button. Then successful na nating na-remove yung screen recording doon sa control center. Yan. Tiningnan ulit natin at wala na yung screen recording button. So ganun lang kadali magtanggal ng screen recording. Okay? Thanks for watching.